Mga idol, mga guys, pangalawang ahon na natin to, pangalawang akyat sa bangka. Ayan mga guys, mga idol. So umuulan pa rin. Pero ginawa ko talagang lahat na hindi lang maagsika ng ulan yung lato. Kaya natimingan ko rin talaga na ilagay ko sa tray. Ayan mga idol, oh. Yung tray natin, oh. Ayan mga guys, punong-puno. Dalawang akyatan lang, puno siya. Pero naging mahirap nito, baka ano, hindi tayo nakadala ng light. Baka gabihin tayo. Pero sige lang. At least maka maandar lang natin yung makina, walang problema. Ang naging problema kung <laughs> baka napaandar lang sa sa practice. Pag natuto na, hindi na aandar. Nako mga idol. So umuulan pa rin ang paligid, no. Nag-aabuhin na ang paligid mga guys. Yan ang dagat, laot. Ito naman yung mainland sa likuran ko. Halos hindi na makikita ang paligid mga guys. Sige lang kaulan. At mm, kasama na hangin. Kasama na hangin mga idol. So mabuti na timingan natin na medyo ambon-ambon kanina. Ipasok ko agad sa ano, three three basket yung ano, yung lato natin. So nanginginig na yung mga kamay ko mga guys. Sa dahilan na medyo malamig na talaga. Hmm, ayawan ko lang nito. Siguro hindi rin siguro ako tatagal dito. Aalis na din ako amat-amat. Siyempre baka gabihin tayo. Medyo may kalayuan pantabi mga idol. Kaya maliban na ano, ayan, nanginginig yung kamay ko. Nangingilig-kilig yung ano natin, kamera. Eh, baka maalanganin tayo dyan sa labasan, doon sa dungkaan namin sa daungan. So kaya amat-amat na tayo mga idol. No, kahit papaano naka isang three basket tayo. So hindi na rin masama yan. Kaso nga lang naka ano, nakaamoy siya o nakasinghot siya ng ulan. Hindi natin sigurado, pero naman sinigurado ko siya, sinabuyan ko siya ng dagat. Para sa ganun nakakasigurado tayo na ano, kasi bawal talaga mga guys yung ulan sa lato. Nalulusaw siya, natutunaw.
Kaya kung bakit nagkataon din talaga na nanglato tayo at ganito ang nangyari. So, siyempre, panahon lang ang nakakaalam, hindi tayo. So, maraming salamat mga guys sa inyong panonood sa ating pagbibideo. At dahil lang yung camera natin, medyo basa na rin. Thank you so much. Eh, may time, dumaan man sa nyo. Huwag kalimutan i-follow, i-share, mag-comment sa ating video. Bye-bye, God bless. Sana'y nasiyahan kayo. Salamat sa panonood.